Hindi tayo bibigyan ng ating Panginoong Diyos ng mga mali. Bagkus, kapag tayo'y nasa mali, ipinapaalala sa atin kung ano ang dapat nating gawing tama. At gayon din po sa isang paglilingkod, sa isang pagsunod sa ating Panginoong Diyos, eh sinasabi nga pong napakahirap. Subalit, tayo po bilang mga mananampalataya na sinasabi nga pong biniyayaan, pinagkalooban ng ating Panginoong Diyos Amang nasa langit ng biyaya ng pananampalataya. Naandoon ang biyaya na tayo ay umuunawa. Naandoon ang biyaya na tayo ay kumikilala. Naandoon ang biyaya na tayo'y natututo sa mga itinuturo, hindi lamang po ng ating pong inang simbahan, higit sa lahat, ang turo na gawa ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi lamang po tayo ang makapunta dito po sa simbahan, bagkus ang pagsasabuhay ng turo, aral, biyaya ng ating Panginoong Diyos.